O, di ba? Ayan ang problema sa'yo eh. O, kita mo yung ano, tikas niya. Sabi niya, ako, ako na ang Vice President. Eh wala po akong kilalang P N P chief na sinibak. Yun ang uh, katotohanan. At uh, wala rin akong uh, P N P chief na naalala na yung kanyang ginagawa ay talagang sobra-sobra ang karma. Mantakin mo. Yung kanyang five uh, minutes na response ay naging five minutes, ay five months resignation. <laughs> Ay di pala resignation, na fire. Kakaya, <laughs> grabe.
Gago!
Muntakin mo. Ay, tapos, ang tindi pa nito, yung dahilan ah, ng katarantaduhan mo, eh, yun pa ang inilagay na kapalit mo. <laughs> Alupit talaga, sabi ko.
Gago!
Alam mo, ito ang tinatawag na talagang uh, hindi lang siya karma, super karma. Iba, ika nga, bakit? Talagang ano eh, kabaligtarin eh. Lahat ng nangyari ay talagang uh, bumabalik sa kanya. Eh kasi ikaw naman din eh, ha? Kinantil mo mga Duterte o kinantil mo pa si Pastor. Naku, kaya ka talaga nagkakaganyan-ganyan. <laughs> Di ba? Oh. Sabi nga eh, wala namang malas ha, pero ikaw, <laughs> super malas. <laughs> Yan ang totoo eh. Walang, wala, walang malas, pero ikaw talagang uh, tinamaan ng malas.
Gago!
Sabi nga nila, <laughs> di ba meron, meron biruan yung ganito. No? Kunwari, isang tao, masyadong uh, maganda, tapos uh, sexy, oh, tapos uh, mabait, tapos mayaman, ha, ha, ganyan. Ha. Talagang complete package yung babae, halimbawa. Oh, kaya naman pag lalaki, pugi-pugi mo, oh, oh, mayaman ka, uh, very loyal, oh, di ba? Ganyan, lalaki. Meron tayong kasabihan na ano eh, nung nag, uh, nagbuhos ng pagpapala ang Panginoon, ay parang kinuha niya na lahat, di ba? May ganun tayong kasabihan eh. Parang wala ka nang tinira sa amin, parang gano'n, di ba? Uh, ito naman baligtad. Nung nagbuhos ng demonyo ng kamalasan, <laughs> sinalo lahat ni Torre. Animal yan. <laughs> Hindi, di ba? Totoo eh.
Gago!
Oh, talagang ano eh, parang, ay, eto na. Hindi, alam mo kasi, sinasabi ko na sa inyong paulit-ulit ito eh. Kahit ito, ito payo ko kahit doon sa, tinanong ako nila Alvin eh, dito sa Dahig, kung ano ba yung, uh, basta ewan ko kung ano yung, basta may tanong sila sa akin eh. Tapos ang sagot ko, sabi ko lang sa kanila, lagi lang yung tatandaan. Ah, yung yabang, eh, yun eh, halimbawa, ikaw ay nasa so- uh, social media, yung nagsasalita ka, bumabanat ka, yan, okay yan. The confidence is okay, di ba? Pero yung Ugali, yung attitude, ah, yung karakter, dapat humble ka lang. Di ba? Dapat lagi mong tatandaan na there's someone better than you. Ah, hindi ikaw ang ah, ang star dito, kung hindi yung balita ang ah, dapat pinag-uusapan, hindi ikaw. Wag wag lalaki ulo mo, eh, na sinabi ko kay Alvin eh. Never nyo nga iisipin na kasi ikaw ay sabi nga nila replaceable. Eh, eh mawa, maano ka, halimbawa lang may mangyari sa hindi maganda. Meron at merong papalit sa'yo na vlogger na magaling, di ba? Hindi pa pwedeng ikaw na ang superstar. So ganun din no, pagdating mo dito sa anong problema ko kasi dito kay Torre, feeling niya talaga, di ba? Meron pa siyang uh, yung sasakyan niya nung pagdating, talagang ilang hagad yun, apat ata yun. Tapos may dalawang convoy na full battle gear na, ewan ko, SWAT ba yung mga yun? Tapos nakawangwang siya. Di, alam naman po natin bawal yan eh. Asa ka, eto ha, nakita niyo yung video na yan. Ah, sandali, hindi ko papakita ko nga yan. Kaya lang kasi may audio eh. Hindi ko alam kung uh, yung audio na to eh may ano, may merong uh, copyright. Pero itong uh, video na ito, malupit, sabi ko nga sa kanya, sa kanya noon, eh, sa ano, sa mga tao eh. Ano eh, uh, ako po, 'di ba? Nakata- nakasama na po tayo sa ilang uh, P N P chief. Ha, nakita ko na po ang uh, mga P N P chief, kanilang mga convoy ng mga nakara- yung eh, nakaraang administrasyon, di ba? Tapos yung isa pa nga, nakasama tayo doon sa isang operation niya, si pangalan na to si Elezar, di ba? Hindi ho sila feeling ano eh, presidente. Ito talagang feeling presidente ho ito si Torre. Nakakahiya talaga. Sabi ko, san, san ito kumukuha ng apog para maging ganito siya kakayabang? Nakakala mo talaga eh, siya na ang presidente. Hindi, ako ha, nagtatanong lang ako. Saan siya nakakuha ng kapal ng muka na feeling niya talaga eh, untouchable siya. Feeling niya talaga eh, siya na yung pangalawang uh, pangulo. Oh, ayan, kita niyo yan. Oh, oh, di ba? One, two, three, four, five, six. Six na H P G, kapal ng mukha mukhang animal ka. Oh, oh. May dalawa pa siyang uh, parang ano, nasa harapan niya, isa. Mm. Dalawa. Talagang, oh, tatlo pa pala. Dinaig mo pa, presidente. <laughs> Walang yaka. Ay, ay, nako.
Gago!
May giyera ka bang pupuntahan? Takot ka ba? Bakit? Dami mong ginawang masama, ano? Kaya ka takot.
Gago!
Iba pa yung naka, ano ha? Iba pa, kita nyo to mga to. Ito, ito. Tingnan nyo ha. Yang lalaki. Ah, sandali. Yan. Oh. Ah, P S P G yan. Oh.
Yung nandun sa kanto, yung mga nakabarong na gray, P S P G yan. Mm. Nakawangwang, oh, nakablinker. Oh. Eh nakasulat sa batas natin, hindi siya kasama. Presidente lang, Vice President, uh, Chief Justice, at saka Speaker of the House. Oh, ang ang pwedeng gumamit niyan. Oh, kita mo itong napaka, kaya ka na lang din hindi ano nirerespeto ng tao dahil sa kakapalan ng mukha mo. Gumagamit ka ng blinker na hindi na, wala po sa batas yan. Ulitin natin ha. Tingnan ninyo yung uh, batas tungkol dyan sa blinker. Hindi ho allowed kahit P N P chief ka. Pangalawa, hindi po ito official uh, uh, vehicle. Pwede lang, kunwari, police, di ba? May official vehicle. Pwede yun. Oh, sabihin ng tawag doon yung marked vehicle. Yung, eh, ito, halimbawa, ito. Yan, yan, marked vehicle yan. Oh, yung mga, mga motor, marked vehicle yan. Oh. Kasi naalala ko, yung si Eleazar noon, may mga konting ganyan. Pero uh, wala akong ano, walang, uh, walang ganito. Ang sinasakyan nga namin noon, yung ano eh, yung uh, I think Montero, if I'm uh, if I'm not mistaken, ewan ko kung Montero yun o Fortuner. Basta S U V na, na kasi mas mababa yan kaysa dyan sa Land Cruiser eh. Fortuner or Montero na kulay puti na may markings talaga ng pulis. Ibig sabihin, P N P, uh, ano talaga siya, uh, vehicle. Okay? Ito, private vehicle ito. Oh, hindi man lang marunong sumunod sa batas. Oh, oh, di ba? Ah, oh, oh. Nakita niyo yan? Ang lupit, di ba? Sabi ko nga ho sa inyo, dinaig pa presidente sa ano, sa arrival eh, pambihira. Oo. Alam mo, <laughs> mahirap talaga pag ikaw eh masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo eh, di ba?